Hi guys! Good afternoon. Ang aking task for today is ayusin yung aking tindahan dahil sobrang nasisikipan ako ngayon. Ang sikip na hindi ko na talaga siya ma-take at hindi ko na maantay yung mga bago kong storage na ilalagay dyan. So, bago pa yung dumating, kailangan maayos ko na yung space ng aking tindahan. And hindi pa naman final yan. Lilinisin ko lang tapos medyo itatabi ko yung mga nakasagabal kasi sobrang ang sikip talaga pag dumadaan. Dahil nga may mga tinambak nga kami guys na mga damit na ipamimigay namin. Hanggang ngayon hindi pa talaga siya, hindi pa namin sila nadidispose kasi wala pang dumadaan para humingi ng mga lumang damit, ganun. So, yung mga damit na nandyan, mga matitino pa talaga yan guys. Pwede pa nga yan ipambenta eh. Kaya lang, wala naman akong time para magbenta. So, ipamimigay na lang namin. So, ngayon, kailangan ko na siyang linisin. And tara guys, samahan niyo akong maglinis ng aking tindahan at mag-dispose ng mga kung anik-anik na nakakasagabal na sa aming daraanan dito para mas makahinga na ako ng maluwag. And excited din ako dumating yung aking bagong storage para mas ma-finalize ko yung pag-aayos ng aking tindahan para bago man lang mag-December is maayos na yung aking space dito sa aking mga paninda. So, let's go!
So, bali ito nga guys, ang makikita nyo dito sa space ng tindahan ko, itong mga napakalaking balakid dito sa aming tindahan, dito sa pwesto ng aking mga paninda. Yung dito na part na to guys, ayan, yung mga tambak-tambak na yan. So, gusto ko yan ma-disregard. Gusto kong maigilid yan ng ano, kaya pinag-iisipan ko kung ano ba yung dapat kong gawin para mapaluwag ko tong space na to. So, ayan, so habang nagmumuni-muni ako dyan, pinag-iisipan ko talaga kung saan ko sila ipagpipwesto. So, yung una ko ngang gagawin is pag-aalisin ko sila din, lilinisin ko din yung mga dadaganan na ng mga gamit na yan, especially dun sa mga lalagyan ko ng mga sapatos kasi nga wala pa akong storage na mapaglalagyan. Inaantay ko pa pag na-order yon. So, ayun, tuloy-tuloy na yung pag-aayos ko dito sa tindahan. So, ngayon, kailangan ko nang simulan ng paglilinis at pagpapaluwag nitong space namin dito. Kaya let's go!
And finally, finally, natapos din. Sobrang pawis na pawis ako, pero buti na lang nakatulong itong aking fan. Actually, sa akin tong little girl, ginamit ko lang, hiniram ko kasi ang hirap magkikilos, napakainit. So, ngayon, eto na guys. Hindi siya ganong, ano ha, hindi siya perfect na <laughs> perfect na. Talagang na-wash out yung mga kalat. Andyan pa din guys yung mga gamit. Ginawan ko lang ng paraan. And syempre, nilinis ko syempre yung mga sahig. May mga part kasi na medyo madumi na nga. And kailangan ko nang walisin talaga sila, mga alikabok, ganun. So, eto sila guys. So, here, kung mapapansin nyo kanina guys, sobrang tambak-tambak dyan yung mga shoes. Eto sila guys, ayan oh, madumi na. And kulay white pa kasi yan. Lilinisin ko yan dahil hindi ko na yan paglalagyan ng mga shoes. Dahil yun nga, may bagong akong storage para sa mga sandals and shoes namin. So, yan ay may gagawin ako dyan. So, hugasan ko yan. Dahil sayang din color white yan. Baka gawin ko yung storage, lalagyan ng mga, may plano kasi akong mag-ano guys ng mga plants. So, eto guys, ginawa ko dito sa tindahan ko. Ito muna yung ginawa ko. Itong mga slippers na to, kailangan ko pa yung labhan at linisin. Pero hindi ko muna siya ginalaw. Nilagay ko lang dyan dahil antayin ko pa yung storage once na dumating. Lilinisin ko yung mga sandals na yan. Yan yung mga almost everyday na ginagamit namin. So, nakaganyan siya muna dyan dahil nga, eh, may paglalagyan naman ako ng bagong storage para dyan. Tapos, yung ito dito guys. Ayan.
Medyo inayos ko lang yan ng maigi. Tapos inalis yung mga sobrang maalikabok na dyan. Winalis ko yan. Tapos ayan, ginanyan ko lang yung siya dyan. Hindi kasi talaga maiwasan na hindi. Ito yung mahirap pag maliit yung space. May mga gamit ka talaga na hindi maiwasang isiksik na lang sa gilid. Pero at least hindi na siya masyadong makalat tingnan na nakaganyan siya. Itong aking mga benta, dito yung nakalagay. So binaba ko na lang. Ito papalitan din namin to siya guys. Pero dahil wala pa nga ang ipapalit dyan, so inayos ko lang muna yan dyan na gulo-gulo na din. <laughs> Tapos ito binaba ko kasi dito yan. So nilipat ko lang to. Inayos ko lang dyan ng konti. Tapos ayun, inayos ko na din yung doon sa baba na gulo-gulo na din. Dahil yung iba ipagbebenta nga namin to. Ito guys, meron kami itong mga cat litter. Hindi ko inalis dahil ibebenta naman namin yan. So itong upuan na to, ayan. Pero na ditong parang upuan. Dito ko na siya pinwesto para pag marami yung bumibili, hindi na ako alis din na ako nakapwesto. Tapos, dito ko guys nilagay yung ayan, kahit pa paano may daanan na dito, oh. Ayan, ito kasi yung nagpasikip na, diba dito lang yung nakalagay, nakadugtong-dugtong yung mga ano. Ginilid ko siya dito, ayan. Yan yung mga damit na ipamimigay namin. Ayan, hindi ko kasi pwede ipasok yan doon sa loob dahil sobrang sisikip na. Pero may isa pang sako bag na ipamimigay din na hindi na talaga siya pwede dito sa tindahan. Pinasok ko na siya sa ilalim muna ng table namin ko pinwesto. Wala eh. Tapos ang yung mga yan guys. Ito, ano ba to? Pangsapin yan sa ano eh. Wala, nag-aantay pa ako ng mga storage ng mga yan. Ito kasi, mga plastic to. Pagkagamitin ko to pang repack sa mga ibebenta ko mga stuffed toys soon. Ayan. Pakita kasi sobrang daming stuffed toys. So, ganito siya dito guys. Ayan yung pwesto. Ayan. Ayan. So, kahit papano naman, lumuwag naman. Ayan. So, may daanan na dito. Ayan. <laughs> May daanan na kahit papano. Tapos, may iba kong mga stocks. Upo muna ako. Eto guys, dito sa ilalim na to, may mga stocks pa kasi ako dito ng mga paninda ko. Ayan, wala pa akong, yun nga, inaantay ko pa din yung mga storage din. Yung storage din para pa dito, doon ko din yan ilalagay. So, nakaganyan lang muna sila. Ang importante lang naman is malinis tong part na to dito guys. Oh. Ayan, may pwesto na maluwag na pagdadaan-daan. Tapos ito, yan mga basura yan siya guys ha. Kasi sa Monday pa dadaan yung basura, kaya dyan lang muna yan. Maano lang, <laughs> dyan lang yan. Hindi naman siya masyado nakasagabal sa daanan. Pero mawawala naman yan pagdating ng Monday kasi basura yan, itatapon yan. So, ayun guys, ang kabuuan. Ito yung kabuuan ngayon ng tindahan.
Ayan, so from here, ayan yung laking iniluwag ng pwesto. Ayan, so sobrang liit lang kasi talaga ng space guys. Mahirap kasi talaga pag maliit yung space tapos ang daming gamit. Di mo alam kung paano i-manage. Ang dami nang namin tinapon eh. Tapos ayan, yan sa gilid na yan. Yung mga tambak-tambak na. Ayan, mabadidispose din naman yun. Once na ma-dispose yan, magiging maluwag na tong space. Plus pa yung storage na darating. Ayan. So, ganyan siya. Ayan. Tapos, dito naman sa harap. Ayan. Ayan, so, yun yung kabuuan ng tindahan ko guys. Dito sa taas, andyan pa din. Yan pa, isa pa yan na kailangan i-dispose. Tapos, tatanggalin ko yung mga curtain, ay mga hanger na yan guys. Dahil bibili din ako ng mga storage para sa hanger para wala nang nakasabit ng mga hanger dyan. Ayan. So, magiging maluwag talaga itong space na to pag dumating na yung mga storage ko. And super excited na akong ma-finalize ang pag-aayos ko dito sa space ng aking tindahan.